Gano'n ba? Mga point five na.
Naka-record na yun.
Hmm.
Hindi kami pwedeng vlogger bago namin i-share sa inyo. Kinain na namin.
Ubos na. Paubos na yung ano.
O ito, gyoza.
Grabe rin yung ano 'no, parang na-enjoy mo pa kaya 'pag mga gano'n 'no?
Yung
Kailangan ano i-spend mag-expend ka ng maraming time, gano'n.
sa
Na nagta-travel ka.
hindi. Siyempre, parang sa atin din yun.
Ano <unintelligible> Mm.
Pag nagsushoot, may routine ka na. Ang laking tulong nga nung ano eh, voice over, voice over lang. Yung sa'yo, kunyari yung sa'yo, five day itinerary, pero voice over lang. Saka mo na lang isipin kung ano yung mga content na mapipiga mo doon. Ang laking tulong na nauso yung voice over. Di ba dati talaga mag-a-update ka sa, magsasalita ka in public. Kaya hindi rin basta-basta yung vlog eh. Yung ano lang, oy, vlogger ka lang. Hindi rin basta-basta, ang tatalino kaya ng mga ano. Kung nasa creative side ka, ang galing nito mag-isip, paano naisip yun? Yung parang ganun. Ayoko na.
Gusto mo yung gyoza?
Hmm. Hindi, take out ko. Dalhin ko sa Pilipinas. Nagkape kasi ko, kung hindi mo, kung sinabi mo agad, hindi ako magkakape. Nabusog ako sa kape.
Ayaw ba hindi tayo kumain kagabi?
Hmm. Hindi, akala ko alis na.
Ay, inisip ko 'pag umalis tayo baka gutom-gutom na naman. Hindi maaga, hindi na rin tayo makakain.
Alam mo naman yung palate ko pag ano, pag ako kasi breakfast. Breakfast talaga yung palate ko. Kunyari may mga sabaw, gano'n. Basa. Yung mga basa.
Gumawa ka ng restaurant, gawa ka ng ganito. Para dito, magbi-B P O ka na. Diba? Magkano lang naman 'to eh. Hmm.
Hmm.
Diba?
Yung may, may mga ganito yung crab, ano eh, mainit.
Para sa iba.
Pag kumain ka sa mga crab,
Hmm.
hindi ko na kaya. Hindi mo kaya to. May water sila.
Ito oh.
Hmm. Anong oras na?
Three thirty.
Akyat baba natin yan gamit sa tren, no? Kaya hindi muna ako nag, ano eh, jacket.
Hmm. Di, di ba ito ilalagay?
Mm. Mm. Hindi ako, hindi dahil sa sarap yun. Dahil busog na ako. <laughs> Hindi ko kaya.
Yung dighay.
Mm. Ito ang favorite ko dito. Chili, chili powder. Kahit anong pagkain. Ayan o. Mm. Sobra.
Yung Japanese, ang tawag dyan, togarashi.
Togarashi yung chili.
Yung chili flakes.
Okay na. Bayad na ako.
Oo.
Dito, bayad muna bago kain.
Tapos pag nakita ko yung Korean dito. Ay, ay, ito.
Water.
Hindi, iwan lang.
Pwede ba?
Yeah. Thank you. Bye-bye. Thank you. <laughs> Thank you.